So dapat daw ipakulong si Tatay Digz and the punishment should be extreme, not minimal. So anong dapat nilang ikaso kay former President Duterte? Crime against criminal? Hello mga kabayan, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko po nag-live comment po tayo sa balita about sa anniversary po ng martial law. And on the spot of that live video mga idol, na-realize ko po na dapat pala talagang kasuhan ng ICC or International Criminal Court si PRRD. I'm sure marami sa inyo ang magdi-disagree. Pero ako, agree ako. Nakasuhan si Tatay Digz ng ICC mga idol. Tama lang. No doubt. Tama lang talaga mga idol. I'm sure yung mga ka-DDS ko dyan, nagagalit na. Naiinis na sa mga sinasabi ko, di ba? Chill lang mga idol. May kasabihan nga tayo na watch before you react, di ba? Don't worry, I will explain later kung bakit dapat lang kasuhan ng International Criminal Court si Tatay Digz. Okay ba? Pero bago tayo tumungo sa ating topic mga idol, magkokomento muna tayo sa balitang ito dahil pinaghahanap nga po ng mga congressman si former spox Harry Roque. Tara, G?
Hindi ako abusado. Ito ang
Hindi abusado ah. Abusive naman talaga yung mga nandyan eh. They can say all they want or whatever they want, even without any basis. Basta mema sabi lang o maituro lang sila. Alam nyo guys, ganyan po talaga ang status ng mga political opponents ng admin na ito. Basta kalaban ka, they will crucify you. Di ba, Kong?
sagot ni Quad Committee Overall Chair Representative Ace Barbers sa patutsada ng misis ni dating Presidential Spokesperson Harry Roque na si Mylah Roque na inaabuso niya ang parliamentary immunity sa kasong libel.
Tama naman eh.
Giit ni Barbers, siya pa mismo ang nagbibigay ng direksyon at nagpapaalala sa mga kasamahang iwasan ang mga hindi naaayong pahayag sa pagdinig. Sa isang bagong post sa social media, ipinagtanggol din ni Attorney Harry Roque ang kanyang asawa na unang nagreklamo kung bakit tinuturo siya ni Barbers na incorporator umano ng Niraid at pinasarang Pogo Hub sa Porac, Pampanga.
Sus Mariosep naman, Ace. Ang Senado, ang Kongreso, ilang beses na inulit-ulit kung sino mga incorporators ng Lucky South. Wala po doon ang pangalan ni Mylah Roque. Wala kahit anong ebidensya na nagpapakita na naging incorporator ang misis ko.
Yan, kasi turo kayo ng turo eh, di ba? Ayan tuloy, nag-rebuttal na tuloy yung asawa ni Spox Harry.
Ang tanging involvement ng misis ko ay dun sa aming pamilyang korporasyon na nagmamay-ari ng bahay sa Baguio.
Yun naman pala eh. Ba't kasi turo ng turo itong mga to eh, no? Ang hilig mandamay, no? Langhiya talaga.
Ay siya ang nagmamay-ari at may kaugnayan.
Pero nilinaw ng Quadcom Chair, hindi naman idinawit si Ginang Roque na naging bahagi siya ng Lucky South 99 dahil ang mister lang niya ang posible umanong dawit dito. Lumutang lang anya ang pangalan ni Mrs. Roque sa Quadcom hearing dahil siya ang pumirma sa lease agreement sa wanted na Chinese IT expert na sangkot umano sa financial scam sa China.
Published
Eh, ang tanong, legit ba yung dokumento na yan? Na yung asawa talaga ni Spox ang pumirma sa dokumento na yon? O baka naman fabricated na naman yung mga yan para may maidamay lang kayo? Ha?
Tama.
Itong mga taon to eh, no?
naman po yung red alert ng Interpol.
Buwelta ni Atty. Roque.
Wanted po yung Chino na yon para sa financial crimes sa China, hindi po dahil sa POGO.
Yun naman pala eh. Di naman pala sa Pogo eh. Talaga itong mga to eh, no? Mema lang eh, no?
Wala pong kahit anong ebidensya na yung taong yon ay may kinalaman sa POGO.
Ayon kay Mrs. Roque, nagpagamot siya sa Singapore pero hindi naman tinanggap ng Quadcom ang mga isinumite niyang medical certificates at hospital records.
Naktonto ko. Ba't naman kasi di nyo tinanggap, boss? Kayo naman. Nagpasa naman pala ng medical certificates yung tao tapos nung di nyo tinanggap, putya kasalanan pa nung nagpasa? Anong kalokohan yan? Di ba?
Pakiusap naman ng kanyang mister.
At sana itigil na itong pagsisinungaling.
Paliwanag naman ni Barbers, lab results lang ang isinumite ni Mrs. Roque na hindi nakasaad kung ano ba talaga ang kanyang kondisyon.
Tingnan mo. Kita mo tong mga sinungaling na to. Ang linaw ng sinabi ng misis ni Spox, hindi nyo tinanggap. So anong pinagsasabi nyo na lab result lang ang binigay ni Madam? Niloloko nyo ba kami, boss? Itong mga to, putragis, ang hilig talagang gumawa ng kwento eh, no? Pwede nang gumawa ng pelikula itong mga buwisit na to eh, no?
Itinanggi rin ni Barbers na dineklara niyang wasak ang pamilya ni Roque. Posible anyang naapektuhan o nasira ang reputasyon ni Atty. Roque nang aminin sa pagdinig ng kanyang assistant na may joint account sila na umabot ng 3 bilyong piso.
About sa joint account na yun mga idol, there's no need for Spox Harry to explain. Kasi ang pagkakaalam ko, nangyari ang joint account na yon 2022 at wala na po si Spox Harry sa gobyerno nun. Bale kinita niya yung mga pera niya sa joint account na yon as a lawyer of Whirlwind Corps. And napaliwanag na yun ng assistant ni Spox. Kaya no need for him to explain.
Tama.
Okay?
Panawagan ni Roque.
Kung ako ang target, ako na lang ang target. Huwag na kayo magdawit ng mga kapamilya dahil pag ako, dinawit ko mga kapamilya nyo, eh malalaman nyo kung gaano kasakit.
Tama, di ba? Wala nang damayan mga boss. Kasi kung sa inyo rin naman mangyayari yon, I'm sure masakit din sa inyo na idawit ang mga kapamilya nyo sa mga kung ano-ano mga issues. Di ba? Kaya tama na yan.
Tama.
Iwasan nyo na. Diyos ko po itong mga to eh, no?
Na madawit ang mga mahal sa buhay.
Dudulog rin sa korte si Roque para questionin ang contempt order ng House Quad Committee.
Ako po ay naniniwala na mayroong legal na basihan ang order na naman ng Kongreso na ako'y ikulong na naman, magpapakulong po ako. Pero dahil ang aking tingin po yan ay labag sa aking karapatang pantao, hinahayaan ko na po na desisyonan muna ng hukuman.
Yan. Tama. Hukuman talaga dapat ang magdidesisyon yan, hindi ang circus Quadcom Committee na to na nag-aastang Supreme Court. Di ko nga magets kung ba't meron mga ganyan pa eh. Di ba? Investigasyon ng korupsyon? Di ba dapat ombudsman ang gumagawa niyan?
Tama.
Di ba't kayo ang gumagawa? Di ba? Para ano? Para masabi na may ginagawa kayo. Para may silbi kayo. Sa bagay, kung di nyo gagawin yan, eh wala nga pala talaga kayong mga silbi. No?
Patuloy na pinaghahanap ng PNP ngayon si Roque matapos patawan ng contempt ng Quadcom dahil sa pagtangging isumite ang mga dokumento sa biglang pagtaas umano ng kanyang yaman.
Wow. Pinaghahanap. Dahil ano? Dahil kaalyado niya si VP Sara and Tatay Digong, di ba? Simple as that. Diyos ko Lord naman ang mga tao ito. At saka basang-basa ko na kung anong motibo ng Quadcom Committee na yan. At yun ay walang iba kundi patunayan na may mga korupsyon at mali sa mga pinagagagawa ni PRRD noong siya pa ang Commander-in-Chief ng pamahalaan. Di ba? Basic logical conclusion yun mga idol. At ang nakakatawa pa mga idol, yung dalawang convicted for child abuse na sina France Castro at Satur Ocampo, pakalat-kalat dyan sa Kongreso pero hindi nyo hinuhuli. Samantalang si former spox Harry Roque, walang kaso pero siya ang gusto nyong ipahuli. Nasaan ang hustisya, di ba? Ganito na ba talaga tayo sa bagong Pilipinas ni Bangag? Naktanto ko ah, di ba? So guys, balik po tayo dun sa finale natin sa video na to mga idol. So paano ko nga nasabi na dapat lang kasuhan si Tatay Digz ng ICC or International Criminal Court? Alam nyo guys, this is not an official question mga idol. Okay? This is a trick question. Alam ko po na bago makialam ang ICC sa isang bansa, dapat hindi nagpa-function ang gobyerno or justice system. Okay? I get it. Well, that's for official question. Eh, ito pong sa akin is just a trick question. So ulitin ko yung question mga idol. Paano ko nasabi na dapat lang kasuhan si Tatay Digz ng ICC or International Criminal Court? Kasi they are the International Criminal Court. Kaya galit na galit sila kay PRRD kasi halos maubos ang mga crime mates nila dito sa Pilipinas noon. Dahil sa panahon ni PRRD, hindi malaya ang mga drug lords, pushers, and users, di ba? Pucha, violation yon sa karapatang pantao ng mga kawatan. Kaya nga nandyan ang CHR to the rescue, di ba?
Siyempre, kini-question ng CHR ang gobyerno. Paano naman daw yung kalayaan at karapatang pangtao nila na ano? Na magbenta at gumamit ng droga? So ano pa, karapatan ng mga kawatan na yan na gumawa ng iba't ibang krimen against law-abiding citizen? Kaya nga, one of the best solution is to bring back death penalty for heinous crimes as a deterrent to every crime in our society.
Tama.
And I suggest, not just for heinous crimes, isama na rin ang mga corrupt government officials in our country. As a deterrent for corruption naman ang solusyon na yon.
Tama.
So what do you think mga idol? Tama ba ang paliwanag ko? So that's the reason why ICC is considered to be a fraud. Because if we are going to analyze what they are doing, siding with those criminals, does it mean that they are literally a criminal's court? So dapat daw ipakulong si Tatay Digz and the punishment should be extreme, not minimal. So anong dapat nilang ikaso kay former President Duterte? Crime against criminal?